O di ana mga kafamilya no, nag-grave naman sa daan ni o oh, kanang shake ba tungod sa kainit kay sa panahon o oh, ang atong nakita ang to sa merkado kay saging o oh, kapayas no, mora may babara so ato ni himuon oh, nga shake. Mas maining atong homemade nga paghimo kay controlled nato ang tanan gikan sa kanon sa gata, sa isun sa condensed nga ibutang, kanon sa ice, kanon sa prutas. Og oh, Sinod anay mas tipid gid siya compare if magpalita sa mga kanang baligyanan og shake no so makapanghatag pata silingan so mo na ni siya nag nag na si Ayiking og oh. ka creamy ka ay sa amo ang kuan ay shake tungod kay wala mang dugay gitipid sa agi gi shake na magtanan tong kapayas oy nga dako kaayo gi gibutangan na mo mga pila ka buok nga saging para pampahumot ba good thing sa pag-shake, no, kay naamang yung mga bata nga dilig-dilig prutas. So, if imo siya i-shake, mabugnaw na gina siya, niya na na siya yung gatas, creamy na, ay makalimot na mga bata nga prutas na sila, magpailugay na. So, maano itong mga kafamilya, no, craving satisfied. Thank you for watching!